Aminado Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senadora Cynthia Villar na kahit ilang araw na nakakalipas mula nang sabunin niya nitong nakaraang linggo ang National Irrigation Administration sa pagdinig sa budget ng ahensya, hindi pa rin nawawala ang kanyang galit at pagkadismaya sa N I A. Magugunita na sinabon ni Senadora Villar itong huling pagdinig para sa twenty twenty-four budget ng N I A dahil sa mga hindi matapos-tapos na proyekto ng naturang ahensya. Sa panayam, inamin ni Villar sa kanilang ginawang pagre-review ng multi-year program ng N I A, ang dami aniyang hindi na-accomplish na proyekto. Iginiit ni Villar na napakaraming proyekto na hindi natapos tulad ng sa Balog-Balog sa lalawigan ng Tarlac na thirty percent pa lang ang natatapos at, at, at maging ang iba pang proyekto ay hindi natapos. Payo ng senadora, hindi bali na konti lang ang proyekto basta tapos kumpara sa napakaraming proyekto na hindi naman napapakinabangan ng tao.
Alam mo, kung ganyan ng ano, mas maganda pa, mas less project, pero mas ginagawa. Kaysa kadami-dami yung project, puro five percent, ten percent. Ano yan? Di walang impact yan sa tao. Ano bang kalukuhan yon?
Meron, meron tayong ano.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.